Dati, akala ko wala na akong pag-asa. Pero nung napulot ko yung kalapati ko at nabuhay siya, nagkapag-asa ako.
Saka di ba, diring-diri ka sa mga tulad ko?
Alam ko po na may mga issues pa tayo na hindi pa naayos. Gusto ko lang naman hong makatulong eh, kay Maricel.
Alam ko naririnig mo ko. Tibayan mo loob mo.
Papa, nandito ako!
Ibalik niyo sana sa akin yung anak ko. Ibalik niyo sa akin si Maricel.
Lagot tayo lahat kapag narating to kay Madam. Pag nagsumbong ka, baka mapano yung magkapatid. At gaya ng sabi mo, baka lahat tayo madamay sa parusa.
Sino ka ba, ha? Bakit ang hilig-hilig mo magmakarunong?
Hindi ko alam kung paano ko sasabihin kay Empo yung totoo eh. Ayaw ko na siyang mapag-usapan pa. Kung ayaw niya sa amin, ayaw ko rin sa kanya.
Salamat ha. Ngayon alam ko na na totoo ka talagang kaibigan ni Maricel. Kasi biruin mo, pati yung paghahatid kina Ninong tsaka na Mami ginagawa mo na.
Susan ho ang pangalan ko. Nakita ko yung picture ng anak niyo. Nakita ko na ho siya.
Nasaan si Maricel?
Gusto mo, magkita tayo sa pier para masundo mo siya. Pero magpadala ka ng mga 3,000.
Sasamahan ko na ho kayo. Ihatid ko kayo sa pier kung okay lang sa inyo.
Huwag kang basta-basta magpadala dyan. Hindi mo naman yan kilala.
Alam mo, Inday, kung sumama ka para kontrahin ako, eh hayaan mo na lang ako.
Ayaw mo talagang papigil. O di sige, bahala ka na nga. Hindi naman porke nawawala si Maricel ang ibig sabihin, mawawala na rin yung utak mo.
Pinag-aawayan niyo itong mukong na to? Ha? Lalandi ninyong dalawa! Hindi siya tayo yung pareho! Magsama-sama kayong tatlo! Wala akong pakialam! Pero ako lang ang may karapatang sumigaw! Dito!
Alam mo, Linda, hindi ko maintindihan kung bakit galit na galit ka tuwing makikita mo magkausap kami ni Julio. Bakit? Wala ka bang tiwala sa nobyo mo? Siyempre sa kanya, may tiwala ako. Pero sa'yo, ha, malandi ka? Wala!
Nakapagpadala na ako.
Sige, pipick upin ko na kaagad. Tapos sasakay na rin ako ng barko. Mamayang gabi nasa pier na ako.
Hintayin mo ko, Maricel. Susunduin ka ni Mama.
Ihalo mo dun sa kanin. Masarap.
No spoon and fork again? But my hands are dirty! And all your hands are dirty! How on earth do you eat? And
Ate Maricel, wala bang hand sanitizer dito?
Wala! Kain lang ng kain. Talang yun, oh. Kain!
Ew! Nicole, kailangan mo matutong magkamay. Dito mo si Ash at si Bimbo. Dito lang, oh. Yan. Ulam, kanin, tapos...
I don't think I can do this.
Kaya mo yan. Tignan mo yung mga bata. Nagkakamay lang sila.
Kaan, kuya.
Oh, ito, oh. Bigay mo rin kay Pag-asa. Sigurado ka? Di ba galing ka sa sakit? Kainin mo na lang yan.
Eh kasi, papadala ako ng sulat para kay Pag-asa. Sa tingin mo, makahanap kaya niya si nanay?
Empoy, hindi naman kilala ni Pag-asa si nanay eh.
Eh, hindi din kilala ni Pag-asa yung mga magulang ni Bimbo. Di ba, Bimbo? Tsaka, hiwalay ka na sa mga magulang mo nung napulot mo si Pag-asa, di ba? Sabi ko sa'yo, kuya eh. Bigyan mo rin ng kanin si Pag-asa para ganahan siya hanapin si nanay.
Ayoko, gutom ako.
Ito, Bimbo. Yan, inumin mo na. Salamat ah. Ate Maricel?
Naglalambing ang bata.
Pwede mo po bigyan ng kanin si Pag-asa?
Oo naman. Ayan.
Yay! Thank you, Ate Maricel! Mwah! Oh, ito, Kuya Bimbo. Galing kay Ate Maricel.
Sige, thank you.
Lagay mo dyan. Salamat ah. Kapala ka pa. Kaya mo, bukas, maghihingi ako ng kanin sa lahat ng bata.
Huwag na, okay lang yan. Kahit konti lang. Pero, dami na to ah. Tataba si Pag-asa dito.
Mas maganda nga yun eh, ganito kalaki. Oh, ganyan oh. Para mas malayo marating niya.
Baka naman, di siya makalipad.
Mang Gordon, nag-text na ho ba?
Wala pa eh. Pero, wala pa rin naman dumadating na barko.
Alam mo, Zack, kung gusto mo umuwi, mauna ka na, baka hinahanap ka na sa inyo.
Mang Gordon, eh, gusto ko rin ho talaga kayong makausap eh. Sinabi na ho kasi sa akin ni Aling Inday yung totoong nangyari sa bookstore. Pasensya na ho kayo kung napagbintangan ko kayo ha.
Alangan naman, hindi pa kita patawarin yan. Iyan dami-dami mo na nga naitulong sa akin. Pasensya ka na rin. Pumatol ako sa iyo nung araw na yon. Okay na tayo, ah.
Salamat po, Mang Gordon.
Tito Gordon na lang. Ang lakas makatanda nung Mang Gordon. Alam mo, kung nandito si Maricel, matutuwa yun. Kasi nag-ayos na tayo.
Panginoon, hindi ko na po alam kung anong unang ipagdadasal ko. Dati, ang gusto ko lang, makauwi kay Mama. Pero ngayon, nakikita ko na po na lahat kami dito kailangan ng tulong mo. Ikaw na lang po ang makakapitan namin. Kung magtatagal pa po ako dito, ituro po niyo sa akin kung anong pwede kong gawin. Gusto ko pong maging masaya sila. Kahit ganito ang kalagayan namin, gusto ko pong maramdaman pa rin nila ang pagmamahal kahit wala na silang mga magulang dito. Bigyan niyo po ako ng lakas para tulungan ang mga batang to.
Ate Maricel, ano pong pinagdadasal niyo?
Eh di yung mga gusto kong mangyari at magawa ko. Ikaw, anong gusto mong ipagdasal at hingin sa Diyos?
Hindi na po ako nagdadasal eh.
Kami din.
Ako din.
Ako din.
Kami din.
Ako din.
Ako din.
Oh, eh bakit naman? Alam niyo, dapat lagi kayo nagdadasal.
Hindi naman nakikinig yun. Kung nakikinig yun, edi sana wala tayong lahat dito.
Hindi naman totoo yung dasal-dasal na yun eh. Dati ko pa pinagdasal na sunduin kami ni nanay. Hindi naman natupad.
Eh di, pagpatuloy pa rin natin yung pagdarasal.
Hindi nga eh. Hindi na magiging totoo.
Bayani, minsan, akala natin hindi siya nakikinig. Pero dapat, hindi tayo mawala ng pag-asa. Tsaka, dapat, kahit anong mangyari, lagi pa rin tayo nagpapasalamat sa Diyos sa tuwing natatapos ang isang araw. Gusto niyo bang subukan? Sige. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Sana, gabayan niyo po kami. Bigyan niyo po kami ng bagong pag-asa. Huwag po sana kami paghinaan ng loob. Patuloy lang po sana kami na manalig sa inyo.
Paglaki ay walang umalalay, bawat gabi hinihintay ang iyong pag-uwi. Oh my mama, oh my mama. O kay hirap pala ang buhay na sabik sa piling at
Sige, sige po. Pauwi na po. Tito Gordon, pasensya na kayo. Pinapauwi na ako.
Sige lang, Zack. Kanina ka pa rin naghihintay. Ingat ka, ha?
Okay, pero kung ano man po, balitaan niyo ako ah. Sige.
Gordon? Gordon. Gising na. Gising na. Halika na.
Wala pa si Susan. Iintayin ko muna si Susan.
Gordon. Hindi na darating yun.
Susan, sumagot ka naman. Susan. Huwag mo naman sana ako lokohin. Susan! Harapin mo naman ako! Ate, kayo po ba si Susan?
Hindi po ako si Susan.
Ninong, Ninong, tama na po.
Ate, kayo po ba si Susan?
Ninong, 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 tama na.
Hindi ho ako.
Ninong, tama na po. Ninong, tama na po.
Bakit may mga taong kaya manloko ng isang magulang na naghahanap ng isang anak? Gusto ko na naman makita si Maricel eh.
Jack,
Ang hirap talaga kapag nawawala si Maricel.
kasi...
Kasi mahal ko na siya. Sobrang nagsisisi ako kasi ngayon ko lang na-realize kung kailan wala na siya.
Pare, merienda muna tayo. Tawagan natin yung karelyebo. Tara.
Ano, ha? Masaya ka na, ha? Masaya ka na? Ano ba, Linda? Nananahimik ako at nagtatrabaho dito! Lubayan mo nga ako!
Pa, matapang ka, ha? Eh, ginugulo mo kami ni Julio, eh, ha? Kung hindi ka lang sana sulotera at mga ahas, lulubayan kita. Siguro, kagaya ka ng nanay mo, ha? Malandi! Malanding malandi!
Yan! Para sa'yo yan, Linda! Para matauhan ka at bawiin mo ang sinabi mo, malandi ang mama ko! At eto pa! Para malaman mo na hindi ako kagaya mo. Tinuruan ako ng magandang asal ng mama ko, kaya pinagpapasensyahan kita eh. At sigurado ako, kung ang mama ko nagpalaki sa'yo, hindi ganyan kagaspang yung ugali mo.
Oh, ganun lumalaban ka pa!
Hindi ako natatakot sa'yo! Hihintayin kita isama mo pa yung jowa mo!
Lola, Ate Maricel, maghugas ka po. Oo nga po eh. Nakakatakot na po kayo. Mukha po kayong clown.
Nakakatakot ba ako?
Opo.
<laughs> Basta huwag mo tutularan yung babaeng yan, ah.
Ate Maricel, I'm just gonna ask, bakit ba kasi bad sa'yo si Ate Linda?
Nahiya talaga yung babaeng yun. Nakakaubos ng pasensya.
Oh! Hala! Nadumihan ka din. Linisin ko nga yung mga kamay mo. Ah, may kiliti ka pala. Dito.
Basta huwag kang maingay kila madam. Tayong dalawa lang nakakaalam nito.
Sigurado kung hindi tayo mahuhuli niyan, ha?
May tiwala ka ba sa akin?
Meron.
Yun naman pala eh, kaya makinig ka. Ha, pagka nagkataon, mauulanan ka, sinasabi ko sa'yo. Imported, ha? Ibibigay ko sa kanya mamaya para mas lalong di mahalata. Saka, umpisa mo mamaya, utusan kita.
Julio, ano bang tinitignan mo?
Gordon. Gordon. Halika na.
Asan sila, Sak?
Ay, nauna na doon sa sasakyan. Halika na.
Ay! Pasensya na.
Pasensya na rin, hindi ako nakatingin.
<laughs> Ako rin eh.
Ibalik niyo sana sa akin yung anak ko.
Ano ba yun?
Hindi ko alam. Sira ulong Gary yun. May masamang plano pa yata eh.
Eh bakit kailangan mo akong pigilan?
Eh alam ko kasi mag-iingay ka. Anong gusto mo, mahuli tayo? Gusto mo malagot kay Gary? Ano ba yun? Bakit mo ako nilapitan?
Yung girlfriend mo, hindi ko maintindihan. Tsaka pwede ba? Kung ano man yung problema niyo, ayusin niyo. Ako na lang yung lagi niyang pinag-iinitan dahil sa'yo eh.
Hindi ko na girlfriend yun.
Eh para sa kanya, ikaw pa... Julio! Kinakausap kita, huwag kang bastos! Julio! Hoy! Julio, kinakausap pa kita! Lalaki yun, napakabastos. Arrogante pa.
Labis ang aking pananabik sa piling mo, sa yakap at iyong halik. Sana'y muli tayong magkatagpo.
Why is it so hard?
Kaya mo ang mukha mo!
Papaturo lang si Nicole.
Kamay! Labas yung kamay!
Tayo ang back up. Malaki ang factory. Ito ang sinabi ng tanod. May mga batang nakakulong doon at pinagtatrabaho. Hawak sila ng sindikato.
Ito, Gordon. Tayo na po. Sundan po natin sila.
Sana makita na natin si Maricel.
Walang magkakamali! Walang mag-iingay! Ikaw, lalo ka na! Huwag na huwag kang magbibida dito! Ha? Pasok mo sa loob!